Katulad ko din ba kayo na favorite ulamin ang pritong leeg ng manok? Kapag ganyan nga ang luto ay napapadami din ako ng kain, pero mas mapapadami ang kain ko kapag ganito ang aking ginagawa sa leeg ng manok.
Et
Ito nga mga mi, meron akong isang kilo ng leeg ng manok dito at akin na nga itong hinugasan at nilagyan ng asin para mawala yung lansa.
na
Nasa one hundred seven pesos nga ang aking bili dito at mas hamak na mura siya kaysa kung bibili tayo ng karne ng manok. Nag-prepare na din pala ako nitong sibuyas at bawang at naglagay na nga din ako ng kawali at una ko nga gagawin ay piprituhin ko muna itong ating mga leeg ng manok. Ito talaga yung inuuna ko para lumabas din yung tubig-tubig at saka yung sarili niyang mantika bago ko ilagay yung sibuyas at bawang.
ito minsan
Minsan kasi kapag inuuna ko yung sibuyas at bawang ay natututong or nasusunog ito kaya naman medyo pumapait. So ayan na nga mga mi, nung lumabas na yung sariling mantika nitong ating leeg ng baboy ay inilagay ko na yung sibuyas at bawang at ginisa ko lang ito.
so naglagay
Naglagay na nga din pala ako nitong ating toyo, oyster sauce at kaunting suka at medyo tansya-tansya lamang. Ang ginagawa ko kasi ay tinitikman ko naman itong aking timpla bago ako maglagay ulit kung kulang pa sa aking panlasa.
ang
Nung nahalo ko na nga yung suka, toyo at oyster sauce ay maglalagay naman tayo dito ng Coke.
nung naka
Nakasanayan ko na din kasi mga mi kapag nagluluto ako ng adobo ay naglalagay na talaga ako ng Coke. Pero kung wala naman kayong Coke ay pwedeng pwede naman kayong gumamit ng Sprite. Pero optional lang naman ito.
nag
Naglagay na nga din pala ako ng pamintang durog at naglagay na din ako nitong ating dahon ng laurel. Dahil nga medyo matubig-tubig pa ito ay ating tatakpan tapos pakuluan lang natin ng mga twenty to twenty-five minutes at after nyan kitang-kita nyo naman nagmamantika na. Itong luto na to ay version ko lang naman mga mi, pero syempre depende pa rin naman sa version ng pagluluto natin yan.
At
Para nga mas masarap itong ating adobong leeg ay talaga namang nilalagyan ko yan ng siling pula para naman sumisipa sa sarap at sa anghang. Ay nako, kung hindi ka ganito magluto ng adobong leeg ay salamat na lang sa lahat. Para sa akin kasi mga mi, ito yung pinaka the best na luto ng adobong leeg, yung mamantika tapos maanghang-anghang.
I-part
Partner mo pa yan sa mainit na kanin o kaya naman bahaw na kung mapapadami ka talaga ng kain.
in
Sobrang dami nga ng mantika mga mi ay pwede mong isala yan at pwede mo pa uling ipang prito. Hindi lang masarap na ulam, syempre masarap din na pulutan.
to
Kaya eto nga mga mi, hindi ko na napigilan at nagkamay na ako. Talaga namang napakasarap ng balat dito sa ating leeg ng manok at syempre yung buto dyan ay masarap din sipsipin. Oh, mukhang nagkikrave ka na kaya magluto ka na. O siya, tara kain tayo mga mare. At eto nga, naglaro ulit ako nitong P H L Boss pero munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lang. Ang magandang laruin dito mga mi ay itong mines dahil dito more chances of winning talaga dahil dito pipili ka lang sa mga box na may question marks tapos ang dapat mo mapili dyan yung coins. Bali twenty-one coins to tapos yung bombs naman ay apat.
Pumili
Pili nga lang pala ako dito ng box na anim tapos swerte naman dahil yung anim na yon ay coins lahat. Kaya after nung six ay medyo malaki-laki na din yung cash out niyan mga mi, kaya eto at akin ang Kinash out.
kaya
Yung two K ko nga ay naging six K.
Marami.
Marami din namang choices ng mga games dito mga mi, pero syempre ulitin ko for adults only ha. Ayan, at kitang-kita nyo naman napakadaming games. Tip ko lang sa inyo, kapag magka-cash in kayo, i-click nyo yung box na may nakalagay na not participating in any activity.
Tips.
Pag clinic nyo na kasi yon, eh wala kayong minimum amount na kung magkano yung i-withdraw ninyo, kahit magkano. Ayan, pag magwi-withdraw nga, ay click nyo lang din yung withdraw dyan.
Ayan.
Sa pagsa-sign in naman, ay click nyo lang yung sign up, tapos pwede na kayong mag-register.
Sa
O uulitin ko for adults only at libangan lamang. So ayan lang muna for today's video. Bye!